Hi! Good day sa inyo. Samahan niyo kami today ng aming alagang si Tariray na mamasyal at magbike dito sa amin. Sa mga di nakakaalam, mag one month na kami dito sa probinsya ng dog na ito. So si Slarp, na regalo ng aking tiyahin from Antipolo kay Tia Eva Vega. So nasabi kong one month kasi nag-work na din ako sa city before, so sa Taguig ng more than a year, and now I decided to go back home muna. I work as a call center doon and yeah, giving naman yung sahod and nakakatulong-tulong naman, pero I decided to resign pa din. So siyempre maraming magtatanong bakit. Di ko alam kung maraming makaka-relate, pero guys, super draining ng life sa city. So for me lang ah, totoo nga yung sabi nila na nasa syudad ang pera pero nasa probinsya ang saya. Super true siya. So this time, I choose myself muna. Yung anxiety, kala ko gawa-gawa lang siya ng mga dilulo, pero totoo pala siya. So malaki ang binago sa akin ng city life. For more than a year, ang laki ng pagbabago ng perspective ko sa life.
Bilis naman. Oo.
Going back, ayan, nakita nyo naman kung gaano ka-peaceful yung life dito sa province. So, apakalayo sa maingay at mausok na syudad. O, alam niyo, pag-uwi ko dito, biglang humupa lahat. Di ko alam, di ko siya ma-explain. Yung parang na-erase yung kakaibang sadness and yung pagka-overthinking ko, overthinker ko, na nakuha ko lang sa work and sa city.
Ay.
<laughs> Andar pa? May red pa sa taas?
Mm, may oras pa.
Kling, kling! Okay na. So, ayan, pakita ko lang sa inyo yung munti naming court, simbahan, daycare center. So, di ba apakasimple? Ma-appreciate mo pala lahat pag naranasan mo na yung environment outside the box. So, totoo pala yun. Drama naman, B. <laughs> So, ito na nga, ano. Habang nagbabike kami, nagstay muna kami dyan, dyan sa may Imburnal. So, sayang di ko na video yung tubig dyan. Super linaw at uh, super linis.
Dito.
Ayan, at pati nga si Kuya Jumel. So, comment nyo kung kilala nyo si Kuya Jumel dito sa Yaganak. So, tinulungan niya si Ate Ayin manguha ng pangbakod. So, naku, kung sa Manila yan, bayad agad pati labor, pati yung may-ari ng kahoy, pagbabayadin ka pa.
Sabi I love you to Jerome.
<laughs>
Turuan mo, Jumel. Ayusin mo. Pag nahulog ka, kay Ate Clarice.
Viral ka! Pag nahulog ka, viral ka!
Nanguha ng Madrid Cacao, nahulog.
<laughs>
Bakit nahulog? Nagkuha ng Madrid Cacao.
Napakalaki ng pagkakaiba. That's why isa din yun sa reason ba't ko gusto dito. So, apaka mababait ng tao dito. You know, parang lahat ka close mo, ganun, mapalangiti, ganun. Ayan, naparami na nga ang ating kwento. So siya, hanggang dito na lang muna at uuwi na daw si Tariray. So thank you again sa panonood. Bye-bye!